What's up mga ka nineties? Welcome sa isa na namang project episode. Ang gagawin natin ngayon ay ito munang bahay kubo. Kaya samahan niyo ako muli. Tara, let's! Alright, so ngayon ay naghuhukay na sila para sa pagpopostehan. Ayan na kanilang nagawa. So medyo malalim yung mga paghuhukay na ginagawa nila kasi yung ibabaw na lupa is malambot. So kailangan nating hanapin yung mala-, matigas na parte ng lupa. Ayan, kahit na medyo malalim siya, eh, kailangan natin gawin yon. Although maliit lang naman yung poste na gagawin natin dito para sa ating bahay. Kubo lang naman ito, so kailangan pa rin natin gawin yung Alright, sa ngayon naman, naghuhukay na sila para dun sa pag-aasintahan ng hollow block. Tapos na sila dun sa mga butas para sa poste. Alright, natapos na sila sa paghuhukay. So nakapagtayo na sila ng poste at nabuhusan na rin yan. So nagbubuhos na sila sa footing ngayon para sa pag-aasintahan ng hollow block. Medyo malakas ang hangin dito ngayon kaya medyo maingay. So dahil mas mababa yung lupa na to doon sa level ng kalsada, eh mag-aasinta tayo ng mga ilang hollow block pataas at saka pa lang tayo pwedeng mag-flooring. So yun ang kailangan natin gawin. So yung mga poste medyo malalim, uh, maraming halo ng semento yung kailangang ibuhos bago mag-level doon sa pag-aasintahan ng hollow block. So magastos itong uh, parte na to ng kubo. Ayan, nakabuhos na sila ng para sa footing. So hintayin lang natin na tumigas yan ng bahagya para makapag-asinta sila ng hollow block. Kahit yung unang asinta lang ang kanilang mailagay dyan, okay na yun.
Okay, so tapos tayo dito sa Poso Negro. Okay, pwede na ito simulang asintahan ng hollow block. Okay.
Alright, so nakapag-asinta na rin sila dito. Bali yung, yan yung parte ng magiging kwarto. So nakapag-asinta sila ng apat na patong na hollow blocks dyan. And then susunod naman yung sa may parteng kusina at sala. Ayan.
Okay, nakapag-asinta na sila dito sa parting sala. Tatlong patong na rin yata to ng hollow blocks. Bali, ah, lima pala. Limang patong ng hollow blocks yung level na magiging flooring. Plus yung ibabaw niyan, eh, biga naman. Ayun si Kuya at saka si Ade, tinatapos nila yung pintuan doon sa gilid. Alright, malapit na silang... Okay, ito na yun. Ito na yung level ng ano, hollow blocks na pagbibigaan. So ayun yung isa gumagawa na rin ng biga. Ayan, tinatapos na lang ni Kuya at saka ni Ade yung pintuan dito sa gilid. Bali, gilid kasi nitong lote, kalsada, kaya nagpagawa pa kami ng maliit na pinto dito sa gilid. Okay, so tapos na to. Simple lang ginawa nila, oh. Pero okay to, maganda to. Okay na tong Poso Negro, so ready na to para magbuhos para dun sa puting na pag-aasintahan ng hollow blocks. Okay na rin yung lalim nito. Ang sukat nito is uh, two meters by uh, one point five meters. Okay, ngayon tinatapos naman ni Kuya at ni Adi itong harapan. So nagbubutas sila ng paglalagyan ng posting tubo para dun sa cyclone wire. Tinatapos nila itong dalawa, habang yung iba naman is dun sa kubo nag, uh, gumagawa. Ayan, yan yung mga butas na paglulubugan ng tubo na para maging poste. Tignan natin yung Poso Negro ginawa nila. Okay na pala to eh. So nakapag-asintan sila oh. Halos matatapos na rin to. Ayan. So dalawang chamber yung ating ginawa. Although maliit lang naman to. Kasi maliit lang din naman yung C R eh. Tsaka madalang naman tong magamit. Okay, so nandito na tayo uli ngayon sa uh, pag-aasinta dito sa may kusina slash uh, sala. So tinatapos nila itong side na to.
So yung hollow blocks na inasinta nila dito sa kubo, limang patong pala to. Mula dun sa ilalim. Tapos uh, sa ibabaw ng panlimang hollow blocks, magbibiga naman sila. Then yun na yung level ng flooring. Yan. Ito na yung level ng flooring natin dito ngayon. After nito, mag-aasinta uli sila ng mga apat na patong na hollow blocks. And then yung kalahati nun is yung uh, ikakabit nating amakan dito. Okay, nakapag uh, bubuhos na rin sila dito, nakapagtatambak na rin sila. Ayan, habang yung ating mason is nag-aasinta, yung iba naman ay nagtatambak naman ng lupa para dito. Bali yung ilalim na parte ng lupa na tinatambak nila is yung sumisiksik. Hindi mabato yung ating pinatatambak dito sa ilalim na parte na to. So, mamaya niyan, babasain yan para sumiksik pa ng husto yung lupa. Ayan, ito yung pang-ibabaw na, na tinambak nila, mabatong lupa. Actually, puro bato nga ito eh. So, ginagawa naman natin dito, tinatamper natin to para sumiksik pa ng husto. Tapos babasain, tatamperin, ayun, para magiging siksik.
This time, nagkakabit na sila ng biga sa taas. Pero ang ginamit natin dito ay yung C-channel. Makapal na bakal yung pinili natin para masiguradong matibay yung ating pantaas na biga. Ayan, natapos na rin yung mga asintada dito. At itong ating Poso Negro ay na-flooringan na rin. Bali, inaasintahan na rin ng para sa pader nito. Okay, natapos na yung mga bakal dito sa taas. So, bali, ang ginagawa nila ngayon ay yung ating pambubong. Para habang nagtatrabaho sila sa baba, eh, medyo hindi na sila naaarawan. Ayan. Malapit na matapos ito. Okay, si Kuya pa rin yung gumagawa dito para sa trusses natin. Ito yung kanyang expertise. Uh, pagdating sa bakal, talaga napakahusay niyan.
Okay, so nata- naikabit na nila yung mga pagbubungan, itong trusses natin dito sa uh, kwarto.
So pakita ko sa inyo yung itsura ng trusses dito sa taas. Don't worry mga ka ninety, safe tayo dito. Ayan, si Mami nagtatago. So pakita ko na rin sa inyo yung itsura ng bakod mula dito sa taas. Ang linis pa, wala nang halos mga damo kasi natanggal na nung mula nung gumagawa sila ng bakod. So yung bakod natin sa harap, hindi pa natatapos yan. Kasi ang priority ni Kuya is tapusin itong trusses para maikabit na rin yung bubong. Nang sa ganun, hindi sila naiinitan dito tuwing gumagawa. Ayan, at naikabit na yung bubong dito sa kwarto. So tinatapos naman nilang ikabit na trusses itong nasa sala at nasa kusina. Para maikabit na rin lahat ng bubong dito. So ngayon naman, pinapakabit na natin yung electrical. So dalawang master yung nagkakabit nito. Si Master Mac at saka si Master John. So patapos na rin maikabit lahat ng bubong dito. Konting-konti na lang at mabubuo na yung ating bubungan. Ayan. So makakapagtrabaho na sila ng maayos dito sa loob. Umulan man o umaraw, makakagawa na sila ng dire-diretso. Alright, so tinatapos lang palitadahan tong kwarto para maikabit na yung mga frame. Yung pintuan, siya namang inaasikaso ng ating mason. Ayan, ikabit na yung hamba. So sa C R, meron na rin tayong pintuan dito. And uh, itong lababo, napalitadahan na rin yung pader. So naka-ready na rin yan para sa next uh, na araw. Sa susunod na araw siguro, yan naman yung kanilang aasikasuhin. Ayan, naikabit na rin yung frame para sa dingding natin. So gumamit tayo ng metal stud dyan at saka metal tracks. So mamaya papakita ko sa inyo kung anong pagkakaiba ng dalawa. O, itong side na lang ito ang wala pa. And yung electrical, ayan, okay na, naikabit na rin. Pero hindi pa naikakabit yung breaker.
So ready na tayo para sa pintuan natin sa entrance door. Ayan na, nakaabang na yan. So dito sa bintana na to, siguro grills muna yung kakabit natin dyan. Ayan. So ready na yung ating mga electrical. Okay, palitada na lang din dito sa ating ano, mga hollow blocks. So inuna natin mag-flooring dito sa may kwarto, sa side nitong kwarto, para lahat ng gamit natin pwede nating ilagay dito. So hindi na tayo, hindi na magtatambak dun sa kabilang side. So dito na lang mailalagay lahat. So yung isang maso naman natin sa C R naman siya nakatoka ngayon. Tinatapos nila yon. Okay, we're about to finish na pero marami pa rin trabaho. Ayan, nakapag-flooring na rito. So ito yung sinasabi ko na lahat ng mga gamit pwedeng ilagay dito sa parte na to ng kubo. Okay, so kung napansin nyo, palaktaw-laktaw yung video natin. So hindi tayo nakakapag-stay dito para videohan yung buong proseso, yung buong construction. So kung ano lang yung maabutan natin, so yun lang yung ating nabibidyohan. No. Okay, ito yung frame dito. Ito yung pagkakabitan natin ng dingding na amakan. Ang metal tracks ay yung, yung itong nasa baba at nasa gilid na ano nakalagay. Ang metal stud naman ay yung brace na panggitna. O itong mga frame na panggitna na yan. Ito, naikabit na rin yung amakan sa harap. Pati yung sa gilid, naikabit na rin. So ito na lang yung ikakabit nila dito sa kabilang side na to. So gumagamit lang sila dito ng pang-ipit na kahoy. Ang size nun is one fourth by one and one half inch. Tapos black screw para dun sa ano, pang-ipit. Ayan. Ang size ng ano natin, ang amakan natin is katulad lang din ng size ng isang plywood. four by eight feet ang lapad at ang, ang, ang haba ay eight feet. Yan, yan yung pang-ipit na sinasabi ko sa inyo. Ayan, sila ang tropang wasalak. Walang sawa sa alak. Ayan yung kanilang leader nasa gilid. Ayan.
Okay, araw ng linggo ngayon, so wala silang trabaho. Bisitahin muna natin tong kubo para mapakita ko na rin sa inyo kung ano na ba yung mga natapos ngayon dito. Okay, ayan, naikabit na yung mga pintuan dito. At yung lababo, okay na rin. Meron na rin tayong lababo ngayon. So ayan, ito na lang yung ikakabit.
So as you can see mga ka-nineties, it's almost finished na po. Okay, so yung ating mga bintana na yan, meron na po tayong pinagawang ano dyan, jalousie para dyan sa bintana. And waiting na lang po na matapos yun para maikabit. Ito naman po ang ating lababo. Is tapos na rin po. Kulang na lang yung uh, linya ng tubig at saka yung drainage po ng lababo. Okay, yung maliit na butas na yan, yan po ay exhaust. Maglalagay po tayo ng exhaust fan dyan. So dito sa bintana, so far ano na lang muna yan, grills na lang muna. Okay, dito sa ating C R, tapos na rin po itong C R. So linya na lang din po ng tubig ang kailangan dito. Okay, itong ating mga pintuan, ayan. Yung ating mga pintuan, okay na rin po. Naikabit na yung mga doorknobs. So, yun. Yan yung, ano din, sa kisame. So, maglalagay po tayo ng amakan dyan para sa kisame. Yan na lang din po. Tsaka yung uh, sa ating double walling. Bali, plywood po ang ating gagamitin dyan. And yun. Pagkatapos po nun, eh, pwede na po itong bahayan. Okay?
Alright, so gumamit tayo dito ng insulation. Actually, hindi ko talaga dapat to lalagyan ng insulation, pero naramdaman namin na mainit kapag uh, uh, tag-araw or kapag uh, matindi ang sikat ng araw, mainit dito sa loob. So ito, naihabol na lang natin. Buti na lang nagawa natin ng paraan at naisuksok lang dun sa pagitan ng mga ano, uh, metal stud yung insulation natin. Kaya lang medyo nagbawas tayo ng ano ng insulation para kumasya. Yung size kasi niya is mas malapad kaysa dun sa pagsusuksukan. Ayan, at naikabit na rin lahat halos. Tapos pagkatapos niyan, magkakabit tayo ng amakan dito para sa ano, kisame. Ayan yung mga ano, metal stud na ginamit natin. Okay, dumating na rin yung panambak na in-order natin para dito sa may harapan. Medyo may kababaan kasi ang lupa rito kumpara doon sa may kalsada, kaya nagpatambak tayo ng lupa para tumaas. O mas magandang mas mataas yung ating lupa kumpara doon sa kalsada. Ayan, naikabit na yung mga amakan na kisame. Ayan, ginamitan din natin yan ng pang-ipit na kahoy. Alright, ang gandang tignan, no? Pagkatapos niyan ay babarnisan naman para mas lalong gumanda yung itsura niyan. So yung ibang mga pang-ipit hindi lang naikakabit pa, pero mamaya ikakabit na rin yan. Ayan yung ating bintana, grills na lang yung ating munang kinabit. So doon sa kwarto lang tayo may jalousie.